Dalawa 3.5 mga idol. Eh, Boss Joseph. Dalawa 3.5 mga idol. Eh, Boss Joseph to. So, dalawa 3.5 mga idol. Eh, Boss Joseph. Dalawa 3.5 mga idol. Eh, Boss Joseph to. Idol, kay Boss Kilim mga idol, ang pagbabalik ni Boss Kilim, 4.5 mga idol, oh. 4.5, 4.5 daw to mga idol. Ayan, oh. 4.5, 4.5 mga idol. Kay Boss Kilim. 4.5, 4.5 daw to mga idol. Kay Boss Kilim. 4.5, 4.5 to. Kay Boss Kilim mga idol, solid, oh. 4K mga idol kay Boss Nelson. Puro quality mga manok ni Boss Nelson. Ayan, oh. Puro quality yan mga idol. Ito boss, sa'yo? Hindi na. Ay, mga idol, oh. Kay Boss Nelson yan. Dito. Hindi rin. Ito. Yan kay Boss Nelson mga idol. 4K, 4K mga idol. May mga bawas pa naman to. Ito rin mga idol, oh. Eh, Boss Nelson to mga idol. 4K, 4K lang mga idol. Tawagan nyo lang si Boss Nelson mga idol. Para sa mga detalye ng mga manok niya. Ayan, oh. May mga bawas pa naman yan. Yan din kay Boss Nelson din yan. Kay Boss Nelson din. Sa'yo. Oh, ayan mga idol, kay Boss Nelson to. Oh. Boss Nelson, pabigay naman ng number natin.
0955-5967277.
Yun, may Facebook ka ba?
Meron, Nelson Santos.
Nelson Santos.
Kita niya, magagandang lalaki.
Yung sarili mo. Oh, alias Pogi. Ayan, mga idol. Tignan nyo lang. Para sa mga, ano, yung Gusto sa FB lang kontakin. Ayan si Boss Nelson. F, ano no? Nelson Santos. Ayun. Alias Pogi daw. <laughs> Okay, maraming salamat, Boss Nelson.
5 lang to, 2.5.
2.5 lang mga idol, oh. Oh, stag, no? Oh, bull stag.
Bull stag, bull stag.
Asan pa yung sa'yo? Wala na?
Ay, nasa account ko.
Ay, <laughs> nasa ano pa? Nagbibigay ka bang number?
Eh, wala akong ano.
Wala, dito lang. Sa Bocaue lang.
Oh, dito lang, dito lang.
Okay, kontakin nyo lang si boss.
Puntahan nyo lang dito.
Pangalan natin, boss.
Jam, jam.
Jam Jam. Yun, mga idol. Oh, kontakin na, 2.5 lang, oh. Salamat, boss. Idol. Mga idol kay Boss Christian, mga idol, oh. Magkano? 4, no? 4 daw, mga idol. Ayan, oh. 4 lang, mga idol, kay Boss Christian to. 4K, 4K, mga idol. 4K, 4K, mga idol, kay Boss Christian. 4K, 4K lang to, mga idol. Kay Boss Christian. Ayan, oh, solid mga manok ni Boss Christian din, oh. Oh, mga farm quality yan, mga idol. Oh. 4K, 4K, may mga bawas pa, mga idol. May bawas pa naman to, no? Oh, 4K, 4K, mga idol. Kay Boss. Boss Christian to, mga idol. Boss Christian. Ayan. Eh, Boss Christian, mga idol to. Boss Christian. 4K, 4K lang. Ayan, oh. May bawas pa yan. Boss Joey, 2525 lang, oh. Oh. 2525 lang yan, mga idol. Mga idol, kay Boss Joey naman tayo, oh. 4, mga idol. 4, 4 lang. Ayan, oh. 4K, 4K, mga idol. Kay Boss Joey to, ah. Oh, 4K, 4K. May mga bawas pa naman to, mga idol. Pag, alam mo, dalawa binili mo. Malaki bawas, mga idol. Murang-mura to, mga idol. May bawas pa. 4K, 4K, mga idol. Ayan. 4K, 4K lang, mga idol. Kay Boss Joey to. Boss Joey, mga idol. 4K, 4K. Ito rin, mga idol, oh. Oh, 4K, 4K naman to, mga idol. Eh, Boss Joey. Eh, Boss Joey to, mga idol. 4K, 4K lang, mga idol. 4K, 4K, mga idol. 4K, 4K, mga idol. Kay Boss Joey to. Kay Boss Joey, mga idol.
Itong dom. Magkano rin itong dom? 4K din. 4K din itong dom mga idol. 4K. 4K ito mga idol. Boom. May mga bawas pa naman to.
Dalawa po.
Dom, 4K mga idol. May bawas pa to mga idol. Ayan. 4K, 4K mga idol. Ayan o. Kay Boss Joey ito mga idol. 4K, 4K. 4K, 4K ito mga idol. Kay Boss Joey. Ayan. 4K, 4K lang ito mga idol. Kay Boss Joey. 4K, 4K mga idol. Kay Boss Joey ito. Mga idol, dalawa 2.5 oh. Kay Boss Joseph to. Dalawa 2.5. Bali 1, 2, ah, dalawa 3.5 pala. Dalawa 3.5. Kay Boss Joseph. Mga idol, dito kay Boss Ken, mga idol. Boss Ken, magkano to? Dito. 2.5. Kay Boss Ken to mga idol, 2.5, 2.5 lang. 2.5, 2.5 mga idol, kay Boss Ken. Ayan mga idol, oh, 2.5, 2.5 lang mga idol, kay Boss Ken. Ito rin, oh. Ayan boss, magkano yan? Ha? 2.5 lang din. O, 2.5 lang din daw to. Kaya kay Boss Ken, 2.5 lang din mga idol. 2.5, 2.5 lang kay Boss Ken, mga idol. 2.5, 2.5 mga idol kay Boss Ken. 2.5, 2.5 mga idol kay Boss Ken. 4K, 4K mga idol kay Boss Christian, no? Oh. Kay Boss Christian mga idol. 4K, 4K lang mga idol. 4K, 4K mga idol kay Boss Christian.
Pero pumpkin sweater to mga idol. Pumpkin sweater mga idol kay Boss Christian.
Local yan, di ba? Yung ano personal band?
Early bird mga idol. Early bird na pala mga banded nito mga idol. Oh. Oh, early bird mga idol. Oh, 4K, 4K ito mga idol. 4K, 4K. Eh, Boss Christian mga idol. Kaya kay Boss Christian. Boss Christian, pabigay naman ng number natin.
0975-066-2315. Christian Pogi.
Christian Pogi, may EB ka ba?
Meron.
Ano?
Alias Pogi, no? Yung Pogi na.
Christian lang.
Christian lang, Pogi lang. Oh.
Christian Espino.
<laughs> Ito, magkano ito, boss?
Ito, 3,000 na lang. Mabili lang.
3K. Oh, ayan, oh, 3K. Dito yan kay Christian din, mga idol.
3K na lang, oh.
Oh, tawagan nyo lang si Boss Christian, mga idol.
Napakapangit.
Okay.